So, hello, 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 Nostalgia. Tara, let's make this guy a little easier, you know? Tara, let's simplify. So, what seems to focus? To the point. Ah.
Shoutout.
Ay, si Figueras, Carl Vincent Figueras, shout out. Andito sa may tabi ko.
Pa-shoutout si Senoy. Senoy, shoutout ka, shoutout. Shoutout mo na lang siya.
Tinatamad. Tinatamad si Senoy pumunta rito. By the way, shout out sa'yo. Makapunta ko dito. Cash out. Mukha mo cash.
Ay, wait lang pre ah. Hi guys, welcome to my vlog. Senoy to the view.
Welcome nga pala kay Shablack. Paka-shout na lang kamo mamaya. Saan ko na lang ang Gcash ko ah.
So next. Oh, yung Blox Fruits ko nga pala. Di ko pa pala na ano yung brainstorm doon, no, sa Blox Fruits. Kaya kung ako sa inyo, ako na lang bisan yung mag-continue dyan. Kasi di ba, yung Blox Fruits kasi, ang dami ko na din kasing ano, nauubusan na oras. Kaya tingnan nyo naman yung nangyayari. Yung Blox Fruits ko, di ko na nga nagagawa. Yung race clicker ko, di ko pa matapos-tapos. Grabe, ang dami. Nagka-cramming talaga ako. Ano ba kasi, puro talaga ako screening. Tapos yung bookworm ko pa, ang dami ko pa. Grabe, nakaka-cramming. Nakaka-cramming ang P C. Ang P C talaga. Nakaka... Pero by the way, by the... By my strategy, hindi naman kailangan, hindi naman natin kailangan i-import yan lahat eh. Kung yung videos ba, i-upload mo basta-basta, pagkatas niya, wala naman pala mangyayari sa'yo. That is exactly the question. Bakit may biglang mambabash sa'yo? Kasi nga, di ba, kung yung kasamahan mo o kaya ikaw, may ginawa kang masama through video, maaari kang, maaari kang iban or ibash sa comments. Sa comments ka talaga ibabash. Basta lagi nyo yan tatandaan. Eto pa. Ah, sa Blox Fruits naman tayo. So, alam nyo ba yung mga fruits doon sa Blox Fruits? Mga Quake fruits, ang dami nga eh. Mm.
Shoutout, pa-shoutout to.
Ayan, Mark Pabs Elias.
Yan.
Another shout out. Yeah. But look, kung sa Blox Fruits kasi, ito yung gagawin nyo. Ito ang strategy na gagawin nyo. Sa Blox, ingay na ito ni Antonio ah.
Okay lang sana magkaroon ako ng random noises, pero yan si Antonio, grabe sadsad na sadsad, hoy! Si Antonio talaga eh, ayaw tumigil eh. Okay ito, sa Blox Fruits. Ito ang mga fruits dyan. May quake, may ano, ice. At alam ko ang dami pa niyan eh. Di ko na ma-evaluate kasi nga wala pa akong notes doon. Hindi ko pa nga natatapos yung ano eh, yung brainstorm ko doon. Nagagawa na ako ng ano eh, ng uh, definition, explanation, and what so on doon sa ano, doon sa part na yun. Pagkatapos noon, i-evaluate ko pa sila one by one. And what so first, wala naman tayong ibang ano dyan eh. Wala naman tayong ibang execution dyan eh. Maliban na lang kung yung Blox Fruits na yun ay advance ka na. Eh ako nasa advance na ako eh. Wala pa nga ako sa expert. Kung makikita nyo, dami kasi combo eh. Ang dami lang combo na... Wait. Sobrang dami ng combos ng mga Blox Fruits. Diba? Kung yung Blox Fruits kasi, ang dami ng combo eh. Quake Fruit, dami pa niyan eh. Mga Kitsune, ano to? Leopard, ang dami. Ang dami pang fruit yan. Sobrang dami. Mas marami pa kaysa sa inasahan talaga ng iba. Ay, oh.
Gago, gago talaga to.
Grabe. Nagshe-shake bigla yung table every time na dumadaan to ha. Tingnan na lang natin kung hanggang saan pa yung huling hantungan ng Blox Fruits. Kasi kapag kas, kasi sa Blox Fruits, iba kasi talaga strategy level ko doon. Ang strategy level ko doon is nasa strategy level uh, nine out of ten. Ba? Uh, strategy level nine out of ten. Ibig sabihin niya, nasa extreme strategy na ako. Wala pa ako sa final touch, which is yung, which is yung master o kaya expert. Kaya kung mapapansin nyo, dito pa lang, ang dami lang kasi nakakapansin eh. Sobrang daming nakakapansin ng mga ganito. Kung sa Blox Fruits kasi, ganito yan. Kailangan nyo ng strategy dyan. Emphasis and strategy. Emphasis. Ito, emphasis tayo. Sa emphasis kasi, kailangan nyo ng fruits. O maghanda kayo ng mga gamit nyo. Emphasis yan. And strategy, alamin mo kung ano yung nasa utak mo. And then, you need to seek it out. You need to seek. Kailangan mo ilabas yan. Yung nasa utak mo. Kasi nga, di ba, kung yung strategy mo, patayin yung mga kalaban, o kaya mag-farm ka ng mga mobs, pwede naman. Pwede naman yun. Ganon kasi talaga strategy ko, pumatay ng mobs, ng players, na kung ano pa. Ganon ang strategy ko, pumatay. Kahit yung mga cheater ba, pinapatay ko yan. Kaya makikita nyo, sa strategy ko na yan, mahigpit ako sa Blox Fruits. Kahit na nasa level one thousand two hundred fifty-three ako, Pero ito ah, rest assured na kapag ka sa Blox Fruits ay maglalaro kayo, ganito ang gawin nyo. Alamin nyo yung strategy nyo, alamin nyo yung emphasis nyo, alamin nyo kung ano ba ang napasok sa utak nyo, at alamin nyo kung ano, ano yung mga fruits doon. Ganun kasi ako eh. Pero sorry ah, nagka-cramps talaga ako. Kasi yung ano, tawag dito, yung tulog ko kagabi, three hours lang eh. three hours lang ako nakatulog kagabi. Sorry ah, nagka-cramps ako. If I'm about to end this video, let me try this. Yippee, yippee, ya, iya, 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 eh. Iya, iya, eh. Iya, iya, eh. Grabe yung yippee, ya, eh. Xiaowei, I love your yippee, ya, eh. Sino ba kasi nagano ng kanta na yun? Yippee, ya, eh. Ang uh, nag-upload kasi nun, si S J Animations. Yan. S J Animations ang nag-upload niyan. Lagi nyo yan tatandaan. S J Animations. Tapos, yung Yippee Yay na yun, grabe ang ganda nun! Diba yan yung iaano ko, i-B G M ko doon sa vlog ko. Bini-G M ko na yun, sobrang tagal na. Sobrang tagal ko na bini-G M yan. Kaya mapapansin nyo, sa B G M pa lang ng Yippee Yay, ang ganda na, ang ganda na agad i-emphasize. Ang ganda na agad pakinggan. Grabe, napakaganda. Para akong makakatulog. Kaya, Pitus, Pitus muna. Okay yan, Nostalgians time check, nine twenty-three A M. Grabe, hindi ako napag-vlog gaano. Kasi nga di ba nag-ano ako tawag dito? S M Simulator. Alam niyo yun? Si Supermarket Simulator. Doon sa ano? Tawag dito? Tama ba? Supermarket Simulator. Ano ba tawag dun? Supermarket Simulator. Pero, kung mapapansin nyo dun sa Supermarket Simulator, ang dami ko ng ano dun eh, dami ko ng orders dun. Kaso nga lang kasi, hindi pa ako masyado ganun ka ano, hindi pa ako ganun ka ano mag, uh, hindi pa ako ganun ka mautak magbenta dun sa ano, sa, sa dito, Supermarket Simulator. Alam ko nagsisimula yung sa letter M, pero ba't ganun, ang bilis ko makakalimutan dito sa app na yun. O yung ano, yan. So, doon tayo by the aircon magbablog dito. Yan, tara. Dito tayo by the aircon. Tingnan niyo yung aircon namin, no, para nagkakasiksikan. Siksik lang tayo. Sorry, ang tahimik ko.
Kasi tawag dito, di naman ako ano eh, di naman ako, di naman ako fully nonchalant dito. Tawag dito. Parang nasa less ako. Like seventy plus. seventy-seven percent of nonchalant ko. Tawag dito. Di na ako, di na ako nag-ingay kanina eh, yung personal. Kaya nga sabi ko, sisimulan ko na lang yung pagiging ano ko eh. Sisimulan ko na naman yung pananahimik ko dito. Tingnan niya buhok ko, smooth no? Smooth ng buhok ko. Gustong gusto ko to eh, yung buhok ko smooth. Gagawin ko nga decimal points tong vlog ko eh. Kasi nga diba babalik na naman ako sa plus two, plus one, plus three. Hanggang triple na lang muna ako. Di na ako magki-quintuple. Yung last upload ko, quintuple, ngayon triple na lang. Bukas triple ulit. Kailan ba triple ulit? Next week triple ulit. Ganon. Wala na akong quintuple. Wala na akong quintuple vlogs. Hindi ko na gagawin yun. Kasi tawag dito, nagiging mahigpit na rin din kasi ako dito sa totoo lang eh. Nagiging mahigpit na rin ako dito sa T F A X. Sa totoo lang. Sino?
Honey Grace.
Si Mateo? Yes, si Honey Grace Mateo. One more shout out sa'yo.
Aral ka mabuti. Mag-aral siya mabuti ka.
Ha?
Mag-aral siya mabuti.
Yes, definitely.
Si Jewel din.
Jewel Divine. Kanina, na-shoutout ko na yan eh, si Jewel.
Ako rin.
Justin Gal. Justin Gal.
Garcia. Justin Garcia.
Justin Garcia? Talaga ba? Justin Gal, ang gigigil ako sa'yo.
Hindi, I swear.
Gal talaga yan. Nakita ko na yun sa Facebook eh.
Hindi, I want Garcia kasi. I want Garcia as my last name. Gal yung apelyido ko, pero gusto ko Garcia.
Ikakasal.
Okay, Justin Garcia.
Justin Garcia. O, sige na. Justin Garcia ka dyan.
Gusto ko sa phone ko.
Ha?
Shout out sa ano, Justin Garcia, okay. Shout out mo ako.
Sandali. May nagbibideo pa sa isa pang phone eh. Sige, tara. While videoing to my another phone. Ayan, shout out sa'yo by the way, Justin Garcia. Yan. Tingnan niya naman oh, Justin Garcia. Eh, dati nga, Galyo ano niya eh. Ngayon naging Garcia pa kaya? Tara. Ay, sasakit. Masakit na sobra ulo ko ha. Lagi akong puyat kagabi. Tara. I'll end this. Short vlog na muna tayo ngayon, grabe. Triple na lang muna tayo. Ayoko na nga gawing quintuple to eh, sa totoo lang. Yung last vlog ko is quintuple na muna. Tas ngayon, hindi ko muna siya gagawing quintuple. Gawin ko muna siyang one, two, or three. Eh, ngayon, short video lang to. So, one. Plus one vlog lang to. Yan, si Kihana ulit. Sige, bye-bye na muna.
Okay, what's up? And babalik na naman ako dito. Tara. Yan. Hello kay Jewel. Yan. Yan. Figueras. Yan. What's up sa kanilang dalawa? Yan.
Shoutout mo ako sa Black.
Okay. For the following shout-outs, Elaine Sida, Jewel Divine Ramirez, Carl Vincent Figueras, Tati Antonio, and Luis. Yan. For the following shoutouts, yan, apat na yan. By the way, ito. Sa Abot Kamay na Pangarap kasi, ang role ni Jillian Ward, umiyak. Grabe, anong role yan? Eh, doktor nga yun eh. Doktor yan, ano bang role ng pag-iiyak-iyak niya dyan? Grabe, nagigigil ako. Ano ba namang role yan? Iiyak lang, basta-basta. Oh my God. Tigilan nyo yan, please. Sa mga sumusunod na teleserye, wag na wag nyo nang gagawin yan. Laging role, umiiyak, grabe. Kaya nga pati ako naiiyak din eh sa role niya ni Jillian Ward as Annalyn Santos. Grabe. Pagka... Ang cringe. So cringe, my six pack. So cringe, my six footer spot. Yes. Pero by the way, shortest vlog lang to. I-combine ko sila. Isa lang muna gagawin ko vlog for now. Gawin ko muna kwento full vlog yung isa. Hindi ko pa na-upload yun eh. Tapos yung ngayon, gagawin ko siyang isang vlog lang muna. So, I'm technically seeing you bukas ba ulit? Hi!